Malala na sila. Hindi naman dapat nang lagi, lagi, lagi na lang nagtataas. Sakit ng ginagawa nila. Nasaan na po yung sobra na yun? Ba't hindi nila maibalik? Sana sobra yun, ibinabalik na nila agad dahil kasi yun agad na binayaran naman ng tao. Lahat tayo alam natin yan. Pag sobra, ibalik. Wag na yung dadaanin pa sa pag nag-bill ka ng ano, iaawas. Hindi tama yun, mali yun. Hindi ako ano ron. Galit ako sa ganun. Dahil kami mahirap lang pero pumaparehas kami. Sila pumarehas din naman sila. Nagbabayad din kami ng parehas. Mapailaw, mapatubig, lintik sila lahat. Grabe na ito eh. Ito, hagupit sa kabayo, latay sa kalabaw.